Hello guys! Once again, maraming salamat po. At saka sa mga kapatiran, thanks God. Patuloy lang po tayong magtiwala sa ating Panginoong Diyos dahil po siya lang talaga ang magbibigay sa atin ng ating hinihiling. Amen! Sa Kanya lang po tayo magtiwala at hindi po sa ibang tao. Kasi ang Diyos ay hindi po nagsisinungaling. Lahat po ng Kanyang pangako, kapag ating pinapaniwalaan, ay talaga pong ating makakamtan. Amen po ba? Kaya maraming salamat po. Salamat sa inyong lahat at patuloy nating ipanalangin ang bawat isa na tayo po ay makasumpong ng ating mga pinapangarap at ang ating mga hinihiling sa Panginoon sa uh, paraan na naaayon sa Diyos. Amen. Kaya to God be the glory, ang papuri po ay para sa Diyos lamang. Manatili po tayong uh, maging humble sa lahat ng oras at lagi po tayong magpapakumbaba. Yan. Ano man ang mga maririnig natin, ano man yung mga pintas sa atin, huwag nating pakikinggan. Ano mang mga pagsubok, huwag natin yang pakikinggan. Bagkus, titingnan natin ang mga pangako ng Diyos. Basahin po natin ang Biblia at iyan po ang magiging gabay natin sa ating araw-araw na buhay. Amen. Mag-focus po tayo sa mga positibong bagay at hindi sa mga negatibo. Dahil ang Diyos ay makapangyarihan at kaya niyang gawin lahat kung tayo po ay nagtitiwala. Amen. To God be the glory. Bye-bye na po.